Yo, what's up mga kapreyon? So mao dining uh, rack and pinion nga gipangutana sa atong customer, atong subscriber sa atong YouTube mga kapreyon, kung dili ba daw ingon ani ang pag-convert sa Alfred Surplus. Mao na nga nagbuhat ta og video mga kapreyon para makita ninyo ang conversion pod sa Alfred Surplus kung unsa pod kanindot ang ilahang rack and pinion.
Kheña Cool Car Air Conditioning, the official air con installer of Alfred Surplus.
Yo, what's up mga kapreyon? Maayong buntag yun diya. So, naa na ta sa Alfred Surplus mga kapreyon. Nya, naay atong kuan, uh, followers, subscribers nga nag-ask kung unsa daw ang conversion sa Alfred Surplus about sa ilahang mga rack and pinion mga kapreyon. So, ipakita na ko ninyo mga kapreyon ang ilahang conversion sa rack and. Alright, so mao ni ang conversion sa Alfred Surplus mga kapreyon. No? Dili gid na siya ingon nga pariha nang nasa video na to mga kapreyon nga gitaking-taking lang. Quality jud kay ng mga pagsulda na. Bisan og giputol na siya nya gibalhin sa pikas, pero goods gyud na mga kapreyon, oy, kompleto gyud mga rubber boots sa ilaw man na. Okay kay na siya mga kapreyon. Uh, wala pa na siya mahuman og symbol mga kapreyon, tanawa ra gud na. Itaod pa na mga rubber boots sa sikakilid para dili mosulod ang tubig ug dili pod mataya ang rack end mga kapreyon. Mao ni siya ang now ng mga buslot, gitapakan gini siya para wala gyud leaking kung mag-uwan. Hmm. Yan anak ta diri sa Alfred Surplus mga kapreyon. So maari ta sa sixty-four B. Mao sa gyapon mga kapreyon, no. Quality kay na ang pagkasulda pod sa atong rack and pinion mga kapreyon. Alright. So ang iyang vacuum sa brake, oh, pahilon na dili pilit di kayo para dili ta maglisod. Inig taod na to og aircon ana niya. Alright. So tuloy na to diri sa painting area. So naa ta sa conversion area mga kapreyon. Ari ta sa painting area, tanaw na to diri atong mga amigo pod nga mga pintor. So diri pod sa painting area mga kapreyon, no. Pulido po kay ni mo trabaho diri ato ang mga amigo nga pintor. Na, naipit ko diri dapita da.
Alright.
<laughs>
Malaki ke.
Right, so mao ni siya ato ang conversion diri sa Alfred Surplus, oh, ang mga sinumpayan. Gikuan na siya, gi kapbras, gitarong gina siya og sumpay, gitarong sa siya pintal. Ah, kana siya nanay, nanay nakapundo daan nga kuan, anti-corrosion. So ari na tong ubang unit mga kapreyon nga nanay masilya. Katong di na makita ang sinuldahan. Sulod na oh, gwapo kay nang sulod mga kapreyon ay.
Wa gyud nilata. Aray sa atong pintor, quality po kayo na mo tira po do atong Highway Works. So tanaw ang mga sinumpayan, no. Oh, atong ablihan, no. Di maabli lakman. Amni na ay. Oh, diri sa babaw mga kapreyon, no. Mao na sinumpayan diha og diri sad sa ubos. Kuan din siya mga kapreyon, di seventeen din nga unit. seventeen B. Muha ko masayop. seventeen B B ni B. Ano, ago eh. So, ang seventeen B po na to ang conversion mga kapreyon, mao po ni siya. Bisan og tan-aw ninyo nga kuan na ay sinuldahan, pero solid kay na nga pagkasulda mga kapreyon, quality po kay na siya. So kuhay po daning naa sa video, naa sa babaw. Gwapo kay na atong pagkamontada sa rack and pinion mga kapreyon. Power kay na siya. So naa tay kuan ka unit nga human ron, usa ka sixty-four W B, usa, duha, then tulo, upat, then ikalima tong uh, sixty-three nga red. So upat ka buok ang waiting na to nga mosud pod sa final retouch mga kapreyon. Mao ni diri atong final retouch na ay tulo ka unit nga nagpaslak na daan. Na diri sili lipong ni siya. <laughs> Right, so mao ni siya ato ang sixty-four V nga gray. Murag wa ko masayop para Ormoc siguro ni siya. Mao man ni ganahan nila nga color. Unya dayon naa pod tay sixty-three nga four by four. Ah, lift up na ni siya. Tanawan ang dashboard. Sus, pero buyag ang Alfred Surplus mo convert og dashboard mga kapreyon, gwapo sa gayo. Mura sad og original ang iyang dashboard. So, pikas ta rita sa puti nga sixty kini man ni aircon diri mga kapreyon, ready na ni siya. Kita sa sixty-four. Alright, so kini siya mga kapreyon, mawala ra ni ini final nila og limpyo ani. Pang tawra na og mga final nga lock. Makina bag og compressor. Right, mao ni katong gi-vlog na to last week nga nagtrouble ang compressor. Human na sa po ni aircon. So, right, so ari na mo sa Alfred Surplus mga kapreyon. Sa katudeng nagkinahanglan dag multicab, pang pamilya, pang negosyo, og labi na gid nang pang chicks. Ari mo ni Alfred Surplus. So, daghan kitag unit available mga kapreyon. Nagsugod nagpangabot ang atong singkwenta ka unit mga kapreyon. Naa na mga tag-iya ang uban, ang uban na available pa. So bisita na mo sa Alfred Surplus. Darang number mga kapreyon ay tawagi lang din yung nambira kay mutubag gid ni. Di ba le?